So what's up mga idol? Ayan, dito naman tayo ngayon mga idol sa ating ating idol ngayon mga idol, no? Ayan, dito po. Ayan, salang po natin yung, pakinggan po natin yung kanyang boses mga idol. Uh, reaction video tayo mga idol. Ayan po, ayan, testingan po natin yung kanyang testingan, pakinggan po, pat, ato sa paminawon mga idol, no? Ito, salang natin mga idol kanyang po, kanyang video mga idol. Ito na, panoorin natin mga idol at reaction na natin ng maganda mga idol.
Just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. Sadness as forever.
Grabe!
Our love will stay together.
Sa inuman, no?
You're all I need to be with forever more.
Wow!
You're all I need. You're all I need to be with forever.
Ooh.
More.
Lupit! Galing mga idol. Ah, ang galing mo idol. Shout out sa iyo idol. Ah, God bless sa iyo. Malayo mararating mo mga idol. Bye bye po.